Network News.
Patuloy na pinagkakatiwalaan ang mga himpilan ng Radio Mindanao Network sa iba't ibang panig ng bansa. Sa pinakahuling KBP Kantar Media Surveys para sa third quarter ng 2025, muling namayagpag ang ating mga radio station na RMN Butuan, RMN General Santos City at ang iFM GenSan. Ang DXMD RMN GenSan ang number 1 radio station na nakakuha ng 1.53% rating at 86% AM share, habang ang DXCK iFM GenSan naman ang number 1 AM radio station na may 3.8% rating at 40% FM share. Ang RMN Networks GenSan din ang dominant number 1 radio network na may hawak ng 47% network share. Patunay ito ng tiwala ng taong bayan sa mga radio station ng RMN, hindi lamang sa himpapawid, kundi maging sa iba't ibang mga social media platforms dahil ang RMN Network News, kita mo na ang balita, rinig mo pa kahit saan.
Magandang araw sa ating lahat. Isang taus-pusong pasasalamat sa lahat ng aming tagapakinig on-air at online. Dahil sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal, muling napatunayan ang DXMD RMN GenSan 927 ang dominant number 1 AM radio station. Base po ito sa pinakahuling Kantar Media Survey 2025. Lubos din po kami nagpapasalamat sa RMN Management sa patuloy na tiwala at gabay. Para po sa inyo to, mga suki naming tagapakinig. Daghang salamat, mga kasama, sa padayong suporta. Tatak RMN.
On behalf sa IFM GenSan News Team, mga anchors, DJs, reporters, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga idol listeners for making us number one once again sa recent KBP Kantar Media Survey. Sa mga boss namin sa RMN Networks, Sir Eric Canoy, Sir Enrico Canoy, Ma'am Erica, Sir Ike Canoy at Sir Andy Canoy, maraming salamat sa walang sawang suporta as always. At higit sa lahat, maraming thank you sa Panginoon. Di madali ang aming pinagdaanan para makuha ang tagumpay being a number one FM radio station dito sa GenSan. Pero sa tulong at suporta ng ating mga loyal listeners, naging totoo lahat ng ito. Muli po, maraming salamat at mabuhay ang RMN Networks at ang IFM News GenSan.
RMN Network News.